Natanggal kaya ito o tinanggal? Tarantadong animal ang puto. Hindi nakawawa na kayo sa sasakyan. Kinuhanan pa ng ano, signal light gago.
Baka kasi akala hindi mo nagagamitin.
Tarantado.
Ito nga pala si Aljay. At ito ang kanyang Nissan Livina. At today, susubukan naming ayusin at alamin kung ano na ba nangyayari dito. At tara, sama-sama tayong matuto at mag-road trip. And welcome sa Creadibs. What's up guys? Ako nga pala si Debed or David, ang one-third ng Creadibs.
Nakasave ata yung 7.
Kasama ko nga pala dito si Aljay at si Aloy. Ngayon, investigate muna natin kung ano ang kondisyon nitong Livina ni Master Aljay. Na-stock up kasi ito ng mga 2 months or 1 month sa pagkakatanda ko, sa pagkakasabi sa ni Aljay. Kasi,
Eh, 2 months ago niya, mga June 27, nabangga ako dyan sa may service road na C5. Ay, ng West Service Road. Pick up yung tinamaan ko eh, pick up yung nasa harap ko eh.
Yung likod niya.
So talagang, so wala, parang ngiwi nga lang yung ng ano niya eh, sa ilalim ng plaka yung tama niya eh. Unlike yung akin, talagang yun yung total wreck kasi nga, yung mga body, yung mga motor. Yung sa kanya napagawa ko na parang 4 days after na magkabanggaan.
Oo.
Kung ano, ito papagawa ko na tong harap, pero yung palit nun, baka ako na lang or yung mekaniko ko.
so balik muna ulit tayo dito mga chief. Yes, chief.
Oo naman pala, ba't kaya ganun? Hindi
Pero kumakas kanina.
ka transmission talaga?
Suspected namin dito yung mga preno sa harap.
Pero hindi siya preno.
Na-stuck gawa ng matagal nang di nagamit at medyo nasawsaw nga sa baha to
Kumakaltas na. Hindi umaandar eh.
Kaya kaya natin ng WD-40.
nung bumagyo. Kaya bago igarahe, hindi na ipatakbo. So ayun, nag-stock up. Kaya i-check muna namin kung goods. Goods pa naman din yung left,
Palit na. Hindi pa ako dyan. Kabila kaya?
Eh, tempered ba? Kasi ito.
pati na din yung right.
Kaso,
Hindi. Hindi nga gumagalaw eh. Lumalaban. Ay, hindi pa rin nga eh.
Subukan nga natin ulit.
paano? Basta pag ano yung handbrake mo lang kasi sa likod.
Hindi pa rin eh.
Stock up pa din. Una nga naming naisip baka yung transmission niya. Yun yung una naming initial na naisip kung bakit ayaw umandar.
Ayaw Ito.
Yun pala ang pinakang main cause ng pag-stock up ay yung preno sa likod.
Ayaw eh oh.
Kaya yun ang check namin.
Maano rin yung usok sa ano. Hop.
Parang sa likod.
Oo nga eh, lumalaban eh.
Ano, tatry ko pa atras.
Sige.
Umano naman sa ops. Dahan-dahan ah. Oo. Ops. Parang likod, boy. Parang likod.
Tumatakbo yung harap parehas.
Oo. Hindi, yung isa, pero ito hindi masyado.
Ah, hindi masyado to.
Oo, pero ito, doon umaano eh.
Next step na gagawin namin ay i-check yung drum brake sa likod.
Ay, hindi mo naman ng Lord.
Mahangin.
Sukat ba ba kahapon? Lala daw ng basa inyo ah.
Nung ano, nung umaga.
Madaling araw pa lang, no?
Oo. Hindi, nung pumasok ako, ano, wala na.
Ayan, nasa office ka na anong ano.
Nung nag-suspend.
Dapat pala may spray muna tayo, no? Para ma-check kung kulang lang sa ano.
Sa brake fluid.
Baka kaya ano kasi barado lang ng ano.
Yun! Yun na nga.
Bossing so.
Dumating na nga ang Pogi. Joke. Ako yan. <laughs>
Boss. Bossing ano to, ano to?
Alin ito? Basahan, pre.
Pamunas ba ng ano yan?
Ng papa.
David, pwede makilagay saglit?
Oh, sige. Sa likod.
Tangin ng tropahan niya, ano?
Ay, tawag sa'yo.
Ano, labas mo payong mo, gago.
Kulay
Ano tayo, blue
Oh.
blue pa.
pa?
Blue and white, gago.
Ina, panis.
Blue, blue lang sa akin. Ito nandun dala ko yung jack dito. Wala akong jack stand na may isa dumaan ng Banawe. Naghanap ako gamit lahat eh.
Busy sila ngayon.
Crocodile, oh. Yun ang magandang bilhin. Sabi ko kay Aloy.
Oh, mura lang yan.
Pero pala may WD-40 ka pala eh.
Wala eh. Wala.
200 plus din
So ayun, di namin na-videohan yung pag-alis. Kasi napansin namin need namin bumili ng pangtulak ng drum brakes. Yung tornilyo maliit. Di ko alam tawag doon, pero papakita ko na lang sa inyo mamaya. At saka ng brake cleaner. Maghahanap muna kami. So, remote trip muna tayo saglit.
Ano pag-record ko, biglang tumahimik. Ang lupit nun eh.
Oo nga, no?
<laughs> Tangina ito ni Algie.
Bakit?
Nawakan yung kamay ko. Pang ano eh.
Tangina, mamaya magdadya ko na si Aloy. Ba't yun?
<laughs> Ito rin ang may screw capital. Ang dami nagbibenta ng ano dito. No?
Oo,
Marami siguro nalalaglagan ng tornilyo dito.
oo, pare ako.
Ayun.
Ang ina, hindi ko yung ano ko. Kotse ko, ilang beses nalaglagan ng tornilyo.
Akala ko ikaw mismo.
Gago.
Sarado. Ano, meron pa dito. Meron pa dito. Ito to. Kami na maghahanap. Puro sa atin, alam mo eh.
Tayo na.
Ang ina mo dyan, sila Ching Chong.
Benchilin.
Natin yung kila Aloy.
58 lang sa Jetty, oh.
Saan?
Ay, sa Jopets.
<laughs> Joke. Tangina joke.
Pinapagasan mo pa yung kotse mo na ganyan, pre.
Parang bold dati yan. <laughs> Jorbe.
Tayo no. Hindi natin matatapos yung kailangan natin tapusin. Jack Daniels na lang.
Jack Daniels eh, no? Sakto yan.
Medyo nakakaramdam na kami ng gutom kaya napagdesisyon namin kumain muna kami dito sa may Chinese or Taiwanese ata to na resto.
Mana?
Di ko sure kung ano name pero nakalimutan ko kung ano tawag.
Oo, may gata pre.
Ayan.
Pero lalagay ko na lang dito sa baba. Yan. Yan siya.
Ayaw mo ng gata. Gata ni David. Solid yun ah. Balls.
Solid. Pag sinapakita, solid. <laughs>
Ang inang kausap nito eh.
Kasi Zing, tawa lang ng tao nung isang gabi.
Yo guys, comment down below nga pala kung ano sa tingin yung okay para sa susunod naming video. At kung umabot kayo dito sa point ng video na to, maraming maraming salamat sa suporta at panonood. Pero syempre, wag muna kayong alis, may re-reveal kaming video sa dulo. Okay, let's go! Ngayon, busog na busog na kami. Time to find some brake cleaner.
Ito donut shop. Oh, may donut shop.
Oo, oh,
Sakit na ng tiyan ko.
Hindi, parang wala na yung kinain ko eh.
Hindi ka nabusog dun sa ano.
Meron pa akong biniling kahapon na ano, Boston Green, dalawa.
Wow, boost. Baka nirefill lang mo yung cream nun sa loob, ah.
Oo.
<laughs>
Ang may chicken kawali pala dito with endless rice. So, panis!
Endless, hindi endless.
Endless rice, pre.
English rice ang puta.
Ang inang endless rice yan. Endless rice.
Alam ko saan meron.
Ito. Kanan ka dyan, pre. Ayan. Ito ko muna dyan. Ito may...
Guys.
Ayun, nakabili rin tayo ng ano, RS8 CVT Cleaner Degreaser Jet Spray.
Tapos pag pinasa may WD-40, no? Same lang.
Same lang.
<laughs>
<laughs> Tangina, ano sana WD-40 na lang tayo. So hindi na natin kailangan ng WD-40, no? Ito na yon.
Yun yun.
Ito na yun.
Copy.
So RS8 baka naman.
<laughs> Sponsor agad din.
Chinese sila, pre. Chinese sila.
Oo, dapat.
R8 C R T C B T Cleanser Degreaser E C R T O.
Naman.
Gago.
Tayo na first video, canceled. <laughs>
Cancer.
Then after ilang minutes ng pag-ikot, nakahanap din kami ng bibilhan ng tornilyo. Muntik pa namin makalimutan ng video kasi
Ano kaya kayo?
Patok na to.
gustong-gusto na nila bumili.
Ha?
So ito, binivideo ko sila.
Pasok na yan. Okay, tara.
Ano, umalis ka sa frame?
Ito yung shop name.
Game.
So, nakakuha tayo ng ano, bulitas. Bulitas ba yung tawag yun? Pag bata ka, bulitas eh. No? Yun ang dami camera sa harap ko. Switch pala.
Oh, tapos?
So, yun, nakakuha tayo para dito. Kasi, eh, ang gagawin muna natin, no, may nakita kami yata si Aloy sa YouTube na steps para baklasin tong puki ng inan to. <laughs> Puki ng inan to kasi ayaw magpapukpok eh. Puta, pinupok na ng martilyo, ayaw pa rin eh. So yun, sasalaksakan na lang natin ito. Parang gagawin, pagkasikip, unti-unti natutulak, tapos, lalabas tong drum brake na cover, no?
Ito ba?
Ayos.
Okay,
Putang ina niyan.
Yaris. Pinita na sa akin ni Kuya.
May ano.
Ito. Kulay pula. Damn. Oh, okay na. Gagi, linis.